So, yun mga pre, ano, grabe talaga itong mga DDS, no? Hindi nila pinag-iisipan yung kanilang mga ginagawa, no? Tatanga-tanga pa rin. Kasi ako mga pre kahapon, no, eh, meron akong, nag-upload ako ng video. Then siya talaga yung nag-comment. Oh, updated ang tanga na to eh, no? Nag-comment po siya. And then, ano po yung komento niya? Nagbanta. Oh, ang matindi pa dito, nagbanta siya. Tapos, totoong pangalan yung gamit niya. Oo, totoong pangalan po. So, eto ngayon mga pre, no, bigyan po natin ito ng reaksyon, itong kanya. May screenshot po akong ipapakita dito mga pre. And then, gusto ko ilapit ito sa NBI or di kaya sa ating kapulisan, no. Kung tingnan natin kung ano yung mangyayari dito. Pero ito ay tatrabahuin ko po talaga ito, no. Eh gusto ko kasi mabigyan ng sample to eh. Ayaw ko ng kumbaga katulad ng pangulo natin, mabait. Parang hinahayaan pa lang sila ngayon. Ako hindi ako ganoon eh. Oo, gusto ko masampulan. Kasi siya naman yung nagbigay ng komento, 'di ba? Oo, eto, sample ko na lang mga pre. Papakita ko sa inyo. Ito po yung sinabi niya doon sa isang video ko na binuran niya rin. Kasi pinin ko po yung comment niya eh, no? Oo, akala mo boy, joke-joke lang yung lahat. Ako kasi, hindi ko ginagawan joke yan. Pag sinabi kong gusto kitang makita, magkikita talaga tayo. O pag nagkita tayo, dalawa, o dukutin mo ako. Tangina, sipain pa kita eh. Oo, bobo ka. Ha? O, eto, pakita ko po sa inyo. Yan po yung sinabi niya. Okay, sabi ni Red Galapin. Yan po, sinearch ko yung pangalan niya sa Facebook. Kung ano yung profile niya dyan, ganun din sa Facebook. Kaya dun ko siya na-identify na siya nga talaga ito. Okay? And then sabi niya, ikaw, ipadukot ka namin soon. Abnormal ka. O, ako daw yung abnormal at ipapadukot daw ako ng kulangot na to. Sus Mariusip, na unsa naman yung buwangan eh. Oh. Yan po ang sinabi niya dyan. Diba? Ipapadukot daw po ako. Alam nyo, sa mga ganyang komento, eh, hindi po tayo matatakot dyan. Ha? Oo. Yung mga ganyang komento, eh, huwag kang mag-alala. Pag nagkita tayo, harap-harapan, dukutin mo ako. Makikita mo to, tatamaan ka talaga sa akin. Oh, ayoko lang ayoko lang magsalita ng mga baka mabaliktad pa ako eh, no? Kasi syempre gagawa natin to ng paraan na idaan natin sa legal, 'di ba? Kasi gusto kong makita ng personal itong animal na to. Oh. 'Di ba? Higop lang tayong kape kasi medyo umiinit itlog ko sa'yo eh.
Oh, ang gagaling yung magbanta. Ito yung tanong. Alam kong DDS to. Ang tanong dito, may connection ka ba kay Dado? Ha? Dahil nagbanta ka, may connection ka ba kay Dado? Kasi, parang pare-pareho kayo ng sinasabi ah. Yung isa nagbanta, ito ipapadukot. Ikaw ba ang isa sa uutusan ni Dado para ipadukot yung mga ayaw niyong vlogger? Gusto kong magsalita ng ano sa'yo eh, kaso pinipigilan ko lang eh. Diba? Oo, sa barko po ito nagtatrabaho. Mamaya ipapakita natin yung pagmumukha nito. Ha? O, para maging aware lang po yung lahat, syempre. Hindi naman po natin na pinapakita para alam nyo na may mangyari dito sa tao na to. Hindi po ganoon, no? Pinapakita lang po natin, ipapakita po natin yung mukha para aware kayo kung sino yung mga taong ito na mahilig magbanta. Diba? O katulad niyan. Sa tingin mo, natatakot na ako dyan sa mga sinasabi mo? Gusto mo, kita pa tayo eh. Oh, huwag kang magbanta-banta. Oh, pinin ko ngayon yung comment niya. Oh. Ang comment ko doon, sabi ko, nag-message na ako sa'yo sa Facebook. Ah, humanda ka, sabi ko. Oo. Adik ka pala sa manok. Adik ka pala sa sabong. Oh, kasi mahilig magsabong to eh. Oh, kasi chinek ko yung profile niya, may mga manok siya doon. Ah, ikaw ah. Tobra, tobra. Bobo ka. Oh. Totoong pangalan pa yung ginamit mo. So, ibig sabihin, tanong ko sa'yo, Redan Galapin. Tanong ko lang sa'yo, ilang tao na ba yung dinukot nyo? Ah. Ilang tao na ba yung dinukot nyo? Pangalawang tanong ko, ikaw ba ang inuutusan ni Dado para dumukot? Yun yung pangalawang tanong ko. Pangatlong tanong ko, may pinatay na ba kayong tao? Sige. Mag-comment ka ngayon dyan. Huwag ka mahiya. Buking ka na eh. At kakasuhan kita. Taga Iloilo pa naman to mga pre. O, mamaya i-check natin yung detalye nito. No, kung saan itong mga nakatira or ano yung address nitong mga tao na mahilig magbanta. Ha? Ah, wait lang, higop lang tayong kape.
Ikaw ba ay miyembro ng DDS? Or tinatawag nilang Davao Death Squad? Na pumapatay ng tao at dumudukot ng tao? Ha? At least po, itong tao na to na nag-comment po sa akin, identified po natin. Nung minessage ko po siya sa Facebook, anong ginawa ng taong ito? Tinanggal niya po yung comment niya doon sa upload ko. Kasi nakapin po eh. Binuran niya. Eh mabuti na lang po na screenshot natin. 'Diba?
KO.
Oh, kasi ako po talaga ay nagbabasa po ng inyong mga komento sa aking YouTube. Pag nag-comment kayo, binabasa po natin yan. 'Diba? Oo. Eh, nakita to ng mga mata ko. Oh, eh, di walang kawala.
KO.
Tatanga-tanga eh. Oh. Eto po, no? Alamin po natin kung sino yung taong ito. Ito po, tingnan natin yung kanyang Facebook. Ha? Bisitahin po natin. Ah, yan po yung kanyang Facebook. Oh, Redan Galapin. Okay? Tingnan natin yung kanyang muka. Oh. Oh, yan po yung ito po yung tao na nagbanta sa akin, ha. Na ipapadukot daw po ako. O, anong ibig sabihin pag dinukot ka, ipapapatay ka? 'Di ba? Yun yung ibig sabihin nun. O, yan po yung pagmumukha niya, oh. Bobo nga lang. 'Di ba? Ginamit niya yung totoo niyang pangalan. Oh. Yan po, oh, nasa barko po siya. Hindi ko alam kung anong tawag sa anong trabaho niya diyan, ba't palaging nasa barko siya, no? Yan po, ang yabang mo. Baka mamaya matanggal ka pa sa trabaho dahil sa pinaggagawa mo. Eh sa bagay, kumikita naman kayo sa pandudukot ng tao, di ba? Binabayaran naman kayo, di ba? Ha, mas malaki nga siguro yung kitaan dun eh. Yung pagdukot ng tao eh. Di ba? Tama ba? Oh, yan po siya, yan. Bakit ko nasabing siya ito? Kasi kung titingnan mo yung kanyang profile, siya po ha, yan yung taong ito ha. O kung titingnan mo po kasi yung profile nito, oh, yan po, 'di ba? Yan po yung profile niya sa kanyang YouTube channel. At kung titingnan mo po yung kanyang YouTube channel, yan po yung profile. Ito, to. O, di ba magkapareho lang? At same lang yung pangalan. 'Di ba? Kaya nga nung nag-comment ako, mahilig ka pala sa manok. At binuran niya yung ano niya. At sabi ko, mahilig ka pala sa manok. Nireplyan ko to eh. Mahilig ka pala sa manok. Oh, nag-message ako sa'yo ngayon. Oh, binuran niya yung comment niya. Dahil minessage ko siya sa Facebook. 'Di ba? O, tingnan niyo yung kanyang ano, yung kanyang profile. O, di ba? O.
Oh, siya pala yan. Ito pala. Miyembro ka ba ng Davao Death Squad? Ha? Tanong ko lang sa'yo. Miyembro ka ba ng Davao Death Squad? Yan po yung mukha niyo. Oh, ito po yung nagbanta. So, pakiklaro nga po, sino ba yung nakakakilala sa taong ito? Kilala niyo po ba ang taong ito? Ha? Kasi, ang sabi niya dito, oh, kung iintindihin po natin yung komento niya, ikaw, ipadukot ka namin son, abnormal ka. So, pag sinabi kasing namin, hindi po siya nag-iisa. Okay? At pag sinabi niyang ipadukot, ibig sabihin, gawain niyo na to. May mga tao talaga kayong dinudukot. Eh, inahamon kita. Ha? Oh, magkikita at magkikita naman tayo sa personal kasi dadaan ko to sa legal eh. 'Di ba? Magkikita at magkikita tayo sa personal. Ang gawin mo, pag nagkita tayo, dukutin mo ako. Ha? Sige. Batukan kita harap-harapan eh. Ha? Yan. Pinasok mo yung problema, harapin mo yung problema ngayon. 'Di ba? Kasi may hilig ka magbanta na ipapadukot. Oo. Hindi ko alam kung pasok to sa grave threat itong mga ganito, no? Kasi ipapadukot ka eh, no? Pero syempre, tingnan natin kung saan ito anong address nito, no? Saan ito nakatira? O, alamin lang natin, syempre. Oh, wait lang ha. Works at Oxygen Maritime Management Incorporated, Fair Shipping and Agency Incorporated, and Asia Book Transport. Ayan ha. Oh, studied at BS Marine Transportation at PMI Colleges, Philippine Maritime Institute, Manila, Philippines. Okay? Oh, lives in Nueva Valencia. Oh, saan ba to? Ang Nueva Valencia? Iloilo ba to? Oh, from Iloilo City, Philippines. Pakicorrect nga po ako, saan ba tong Nueva Valencia? Iloilo ba ito? Oo, kasi syempre yung subpoena darating dyan. <laughs> O, di ba? Oh. Ito pa yung matindi. Nagka-problema ka, okay? Pinagbantaan mo ako, and then pagkakakitaan ko pa yung banta mo. Bakit? Eh, kinontent ko eh. Sino lugi sa atin ngayon?
KO!
Yung kita ko, sa pagbabanta mo sa akin, oh, pang lawyer ko yan. Para may lawyer ako.
Lugi-lugi ka dito. Di ba? Lugi ka! Ay, saan ba tingnan? Sus, Ginoo. Naunsa naman ka.
KO.
Di ba? Di ba? Tama ba ako? Tama talaga ako at may tama itong tao na to. O bakit ko sinabing mahilig siya sa ano, sa manok? <laughs> Manok naman. Ay ano, mahilig siya sa sabong. Diyan sana bahala nung nag-comment ako dun sa nireplyan kong comment niya. Sabi ko, yung hilig mo pala sa manok ha? Oo, nag-PM ako sa'yo sa Facebook, sabi ko. Ayan o. Ayan o. Capricorn 17. Ayan o, yung mga ano niya, oh, pinapakita niya mga reels niya oh. <laughs> Ang mga reels niya. Mahilig ka pala sa dagat eh. Paano pag nakulong ka? Walang dagat doon. <laughs> Di ba? Oh, ang hilig niya sa dagat. <laughs> Ayan o. Oh. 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 Oh, sabong pa more. Grabe. Oh, ayan oh. Oh, small boat approaching. Oh, next time, police yung mag-a-approach sa'yo. Pag ano, nagkaroon ka ng warrant at di ka nagpakita.
KO.
Ayan oh. Oh, ah, grabe ah. Pinapakita yung kung nasan siya. Oh. Yan siya oh. Oh, sabungero pala ito eh. Oh, okay lang naman maging sabungero pero yung ikaw ay nagbabanta, no? Ikaw ay nagbabanta and then may pasabong-sabong ka pang nalalaman. Tandaan po ninyo ha. Pag kayo ay natsambahang makulong, <laughs> tandaan nyo po, unang-una, walang dagat sa kulungan. Pangalawa, okay? Pangalawa po, wala pong sabong doon.
KO.
Yan po ang tandaan natin. Ah. So hindi ko alam kung kasi hindi naman ako lawyer eh, no? Kasi hindi ko alam kung grave threat ba tong tawag dito. Kasi dudukutin eh. Wala namang sinabing kung ano-ano pa ding ano-ano pang ano diyan. Basta ang sabi po dito, ikaw ipadukot ka namin soon, abnormal ka. Oh, yun yung sabi niya. O ngayon, ang pagkakaalam ko pag grave threat kasi, oh, 6 to 12 years yan yung pagkakulong pag napatunayan, di ba? Oo, ay maghanda-handa ka na. <clears throat> Maghanda-handa ka na. Ha? Oo, kasi ako po, hindi ko po papalagpasin ito. Hindi po ako kasimbait ni Pangulong Bongbong Marcos. Ha? Na kahit pinagbabantaan na yung Pangulo, eh okay lang sa ating Pangulo. Pero ako, hindi po ako mabait. Oo. Yan po yung klaro dyan.
KO.
Ha?
Oo, i-update ko naman kayo eh. Wala namang problema yan. O, tingnan natin kung panoorin po natin ang isang video na to. Ayan, eto po.
Next question po ay from Rina again. Again, mukhang malaking problema nila with this brother number one. So sa tanong niya pong ito, yung pagmumura po ng brother number one at ng kanyang kinakasama sa aming ina, pati na rin ang pagkasa at pag-display ng baril sa aming ina upang takutin ito. Ano po ang pwedeng ikaso sa ganoon? Noong 2018, sinabihan po niya ako na ipapatokhang niya ang isa naming kapatid, si brother number 3, at may kausap na raw siyang mga polis na gagawa noon. So, Rina, ito another criminal offense na naman yung ginawa ng iyong kapatid. Ang tawag po dito ay grave threats kasi meron pong, ito, isa sa elemento nito ay yung tinatakot niyo ang isang tao with
Oh, okay. Pag tinakot mo yung isang tao, isa sa elemento. So, ibig sabihin po, pasok po siya dito. Kasi ito, pananakot to eh. Ang kaso, hindi man umubra sa atin to. Yung kanyang pananakot. Diba?
KO!
Pero at least, nanakot siya. Yun yung pagkakamali niya. <laughs> At sa video ko pa mismo, ginawa, dun siya nag-comment.
KO!
Diba? Aha. O, tuloy natin.
a crime. At ang pagkasa po ng baril at yung
O, tandaan po natin ha, ang isa po pala sa elemento ng tinatawag na grave threat ay ang pananakot. O, pag sinabi mong grave threat, eh, ang pagkakakulong niyan, eh, ayan o, 6 to 12 years. 6 to 12 years ang pagkakakulong. No? Pero kung titingnan natin dito, oh, titingnan natin si Tanda, ayan, oh, ayan ah, medyo may edad na. Oh, tingnan natin yung ano niya, profile niya. Tingnan natin ah. Oh, medyo ano na, medyo may edad na siya. Estimate no, ilang taon na to, tapos bigla kang makulong ng 12 years. E di 12 na Pasko, doon ka magpapasko at bagong taon.
KO!
Ha? And then yung trabaho mo, masisira. Nang dahil lang sa pagbabanta mo. Ha?
KO!
Di mo inisip yon. Siya yung nasa gilid ha. Walang, hindi kasama yung ano dyan ha. Yung isa lang yung tinutukoy natin tao dyan, which is yun yung nasa pinakadulo, yung nakaitim. Okay? Yan yung ano niya, yun yung profile niya oh. At kung titingnan natin dito, Ayan, tumutugma. Kasi bakit po? Kung i-check nyo po yan, merong tao sa gitna nung ano, anong tawag dyan? Anong tawag dito sa mga ganitong profile? Nandun yung picture niya, maliit nga lang, ayan oh. Oh, ano yung tinutukoy ko? Ito po yun. Yan. 'Di ba? May picture siya. So, tumutugma doon sa Facebook, sa YouTube, sa kinoment niya sa akin. So, siya nga po ito. Okay? O, hindi naman po natin i-content kung hindi siya confirm kasi baka makapanira tayo ng tao. Pero ito, confirm po ito na siya nga po ito. Okay? O, tuloy natin yung pinapanood natin kanina. Okay? Patungkol sa grave threat. Yan.
Pagtangka na ipapakuha sila sa mga pulis.
Iyon. O, anong dito? Anong sinabi dito? Anong tangka? Ipapadukot ka namin soon, abnormal ka. So, ipapakuha. Okay? Nako, dalawa na, pasok. Patay kang tiguang ka. Oh.
Una-una, kung may kinakausap din siyang pulis para gawin ito, that's another criminal offense po.
Pero dito po, hindi po involved yung pulis ha. Eh, dito sa pagbabanta po sa atin. Hindi po kasama yung pulis dito. Pero pag sinabi niyang namin, marami sila. O hindi ko nga lang alam, baka miyembro ito ng Davao Death Squad. O at least, for the first time, makaharap ko yung miyembro ng Davao Death Squad. Tapos sasampaling ko sa harapan ng ano. O, harap-harapan mismo. Hindi po yung muka yung sasampaling ko, yung utak po. Ha? At least kahit papaano, makaganti-ganti man lang tayo sa mga DDS na yan. Ha? Oh.
Kasi bawal sa batas natin yan. So, ang grave threats ay yung pagtangka
Oh, at least hindi po sa mukha ha. Yung utak po yung sasampalin natin. <laughs> Baka sabihin niyo, bakla ka ballpoint man. Hindi. Utak nga yung sasampalin eh. Hindi naman sa mukha. Ano ka ba?
po sa iba with a crime kahit hindi pa po nila ginagawa ito. Yung mismong pagtangka ng pag-commit po ng krimen ay
Ayun, hindi pa po niya ginagawa. Yung nagbanta pa lang po siya. Ha? So, tamang-tama. Saktong-sakto.
isang criminal offense sa ating batas na tinatawag na grave threat. So, pwede niyo pong i-file to against your brother kahit na may nakaraan na na 2 taon.
Ah, yun sa akin kahapon lang eh. Wala pang 2 taon. Kailan lang to nagbanta? Kahapon lang.
KO.
<laughs> Mauudlot yung pagsakay-sakay nito ng barko. Diba? Mauudlot yung pasabong-sabong nito. Ah, yan kasi. Ha? Banta pa more. Imbes na sa maayos yung buhay mo ngayon, binigyan mo lang ng problema kasi hindi po basta-basta ngayon ang magkakaroon ka ng kaso.
Unang-una, hassle yun. Diba? Hassle po yun. Diba? Pangalawa, pera. Magastos. Okay, sana kung billionaire ka, eh, okay lang. Diba? Eh, naghahanap buhay ka para sa pamilya mo. Tapos, ginagawa mo pa yan. Anyway, yung pansabong mo, pang ano mo na lang, panggastos mo. Huwag ka na munang magsabong. Ha? Oh, pukusan mo muna yung haharapin mo pang kaso.
KO!
Diba? Pukusan mo muna. Maawa ka sa sarili mo. Diba? Yan po, naka-thumbnail po ngayon. Siya po yan. Kaya ang tanong ko po dito, kasama ka ba ni Dado? Inutusan ka ba ni Dado na gawin mo yung mga pagdukot-dukot na yan? Iyon yung tanong ko. Ha? Pakisagot ha? Pakisagot. Kasi kahit magmakaawa ka sa akin, tandaan mo, tutuluyan kitang kasuhan. Ha? Sasampo lang kita. Sabi ko nga, hindi ako katulad ni Pangulong Bongbong Marcos na mabait. Na kahit pagbantaan yung buhay niya, okay lang sa kanya. Eh ako, hindi ako ganon. Ha? Masama po ang ugali ko.
KO!
Ha? Para alam lang ng lahat. Di po ako mabait. Hindi rin naman po tayo pala aaway kung hindi tayo uunahan. 'Diba? Eh, nung unahan tayo eh, wala tayong magagawa. Good luck sa'yo! So, yun lang po muna yung ating video. Ay, good luck, good luck dito sa taong ito. Ha? Good luck. Baka kilala nyo po yan at may alam pa kayo mga malay nyo kung talagang ginagawa niya to, ha? Message nyo lang po ako sa Facebook. Oh, ito po yung Facebook natin, Ballpoint Man 2.0, at meron din po tayong YouTube channel. Ito, no? Subscribe na kayo dito sa ating YouTube, ha? Ballpoint Man 2.0, share natin ang video ito para aware po yung lahat. At huwag kalimutan mag-like mga pre. At salamat po sa mga bago nating subscriber dyan. And syempre mga pre, no, meron din po tayong TikTok. Huwag kalimutan mag bisita-bisita doon. Ha, Ballpoint Man 2.0. So, yun lang po muna yung ating video ngayon. Kita-kits po tayo mamaya sa susunod nating video. Ingat and bye-bye.